Asahang present sa inaabangang Asia Artist Awards twenty twenty-three ang real-life celebrity couple na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, pati na rin ang comedian actress na si Melai Cantiveros. Ang nasabing event ay nakatakdang mangyari sa Philippine Arena sa Bulacan sa darating na December fourteen. Ang partisipasyon ng tatlong bigating kapamilya artists ay kinumpirma ng South Korean media outlet na Star News noong October eighteen. Wala pang detalye kung ano ang magiging role ng tatlo, pero usap-usapan na posibleng sila ang magbibigay ng parangal sa mga nanalo o kaya naman ay makakatanggap ng award sa nasabing event. Ang mga makakasama nina Kathryn, Daniel at Melai ay ang Pinoy pop groups na S B nineteen at Horizon na nauna nang kinumpirma ang kanilang attendance. Ang A A A ay isa sa mga biggest entertainment ceremonies sa South Korea kung saan kinikilala ang mga mang-aawit at aktor na may malaking impact sa music, film at television. Para sa iba, ang awarding event ay katumbas ng pinagsamang Grammys at Oscars na tampok din ang iba't ibang performances. Base sa mga ulat, ang mga magiging parte ng line-up na magtatanghal dito sa Pilipinas ngayong taon ay ang K-pop groups na seventeen B S S, New Jeans, Le Sserafim, N M I X, Boy Next Door, Zero Base One, Stray Kids, One Us, Kingdom, A T B O, at L U N eight. Ang mga kasali naman sa awarding ceremony ay ang mga grupong The Boyz, ITZY, Dreamcatcher, Card, STAYC, Kep one Er, Tempest, Lapillus, Japanese boy group and Team, South Korean rappers na sina Dindin, Lee Young-ji, at Ash Island, pati na rin ang singer-actress na si Kim Se-jeong, solo artists na sina Kim Jae-jung at Kwon Eun-bi, at Chinese singer na si Yao Chen. Sa mga naunang edisyon ng award-giving body, nauna nang kinilalang bilang Asia Celebrity in Television and Film ay sina Bright Vachirawit, Win Metawin, at Yoo Ah-in noong twenty twenty-one, habang noong twenty twenty-two ay sina P P, Billkin, Kwon Yuri, at Kim Seon-ho. Ang mga nabigyan naman ng Asia Celebrity in Music Awards last year ay sina Lyedra at ITZY. Hanggang dito na lang. Ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba.